Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa rin kumbinsido ang talent manager at showbiz reporter na si Lolit Solis na may namumuo ng relasyon sa pagitan ni Paolo Contis at Yen Santos. Sa kanilang programa sa Pilipino Star Ngayon na Take It Per Minute May Ganon, ibinahagi ni Lolit ang kanyang opinyon tungkol kay Yen at Paolo sa kanyang mga co-host na si Cristy Fermin at Mr. Fu. Tinanong kasi ni Mr. Fu si Lolit kung bakit si Yen ang piniling makausap ni Paolo imbis na ang mga kaibigan niya katulad ng talent manager. Tingin ni Lolit ay mother figure ni Paolo si Yen.
Best friend sila ni Yen. May mother figure si Yen. At si Yen ang masarap kausap buong maghapon.
Kahit si Cristy ay napatanong sa sinabi ni Lolit.
Masarap kausap.
Hanggang gabi. Oh, kausap.
Pero naniniwala ka na friend niya talaga si Yen?
Sobrang friend.
<laughs>
Overacting na friend.
Coming from the horse's mouth.
Sa tingin mo magkaibigan lang talaga sila?
Galing sa manager ni Paolo.
Diyos ko, pwede naman sila mag-usap sa Mandaluyong.
Ah.
Bakit kailangan pa pumunta Baguio?
Matatandaan na inamin ni Paolo na nagkasama nga sila ni Yen sa Baguio sa gitna ng hiwalayan nila ni LJ Reyes. Ngunit ayon kay Paolo ay magkaibigan lamang sila ni Yen. Inamin nito na nagkaroon siya ng kabit, ngunit iginiit niya na hindi ito si Yen. Anong masasabi mo sa balitang ito?